Wala kaming maisip na content ngayong araw, kaya naman pinuntahan namin itong kaibigan namin na taga rito rin sa aming lugar. At ito na nga, nadatnan namin siya na gumagawa pala siya ng hollow block. So ayan, ganyan lang pala kadali gumawa ng hollow block. At pagdating namin niya sa kanya dito ay ito na yung first na kanyang ginagawa sa kanyang trabaho na gumagawa siya ng hollow block. So pasensya na, hindi natin na-video yung kanyang pagbuhos ng semento kasi nga po late na po tayo ng pagdating. Gusto ko na rin sana ipakita sa inyo yung pagbuhos ng semento dito sa buhangin para imekos-mekos na niya. Kaso nga lang na-late tayo nga sa pagdating dito sa kanyang trabaho. So ito na nga, inimekos-mekos na ni Insan. At sa mga oras pala na ito ay nasa 7:30 yata ng umaga kasi nga ito yung pinag-usapan namin ng kaibigan ko na pupuntahan ko daw siya para i-video ulit. Kasi nga po meron po akong ginawang video, nakita naman sa una kong upload na nag-views po ng sobrang nasa 600K viewers yata yung kanyang video. Ito na nga, sinabihan niya ako na ulitin ko daw para naman daw makita yung kanyang paggawa ng hollow block dito sa aming lugar. At hindi po ginawa namin ang video na ito para po ipagmayabang sa inyo na kami na po yung magaling maggawa ng hollow block. Kasi nga po sa una naming video, maraming nagsabi po daw na hindi daw matibay. Kaya naman sa video na to ay sasagutin po namin yung mga tanong niyo at yung mga react niyo doon po sa una naming upload. Itong paggawa pala niya ng hollow block ay nakadepende daw po yan sa budget. Kaya naman siya lang ang nag-a-adjust kapag konti lang ang budget ng nagpapagawa ng hollow block. Kadalasan naman talaga dito sa aming lugar ay ganito na talaga yung standard na paggawa na ng hollow block dito sa amin, dito sa Dalican. Kaya naman nagpapasalamat kami kasi nga po kahit papano ay meron ding marunong maggawa ng hollow block dito sa amin at hindi na kami nakakapunta ng ibang lugar para bumili pa ng hollow block. At maraming maraming salamat pala sa nanood sa una naming in-upload na video about dito sa paggawa ng hollow block. At ito na nga, linagay na ni Insan yung kanyang minekos-mekos na buhangin at ilinagay na niya dito sa kanyang paggawaan para gawin ng hollow block. So ayan, nakikita niyo naman sa video. So ganito lang pala kadali gumawa ng hollow block dito sa aming lugar. Ayan, mano-mano po yan. At pagkatapos ni Insan i-plaster yung buhangin at ayan, kinuha na niya yung pagpag para gawin ng hollow block. So ayan, ganyan ang kadali kay Insan gumawa ng hollow blocks. Gusto ko nga rin pala sabihin na kung sino yung gustong bumili ng hollow block ay dito na kayo bumili kay Bapa Teng. Ayan, malapit po yan sa Poblacion dito sa Datu Odin Sinsuat. At tungkol naman sa pagdi-deliver ay nakadepende po yan sa layo at kayo na po yung mag-usap sa may-ari po mismo ng hollow block na to, paggawa ng hollow block na to. Kaya paano pang hinihintay, no? Basta sa malapit lang sa aming lugar at madaling makapag-order, punta na kayo dito sa paggawaan ng hollow block dito po sa Dalican. Ayan. At tandaan, ang kanilang pangalan o pangalan ng kanilang paggawaan ay Teng Hollow Block. Ayan, dito lang po yan matatagpuan sa Datu Odin Sinsuat, malapit sa poblasyon.
So ito, panoorin na natin yung paggawa ni Insan ng hollow block.